Kababayan. Ano nga ba itong panghuli? Nako, mga kababayan, may kumalat na naman panibagong balita ngayon patungkol kay Ivana at kay Dan Fernandez. Nako, kung nakaraan ay inisyu si Ivana Alawi kay Congressman Albee Benitez, ngayon naman ay inisyu si Ivana Alawi kay Dan Fernandez na pareho daw ito ng closet at parehong bahay. Kung ano daw yung salamin ni Dan Fernandez, ganun din ang salamin ni Ivana Alawi. Nako, ito po ay post mula kay Pebbles Talakera. Oo, nako, mga kababayan. Ito po, ipakita ko sa ito po ay mula sa Bilyonaryo News, mga kababayan. Kamakailan lang nasangkot at nalink po ang pangalan ni Ivana Alawi kay Congressman Billionaire Albee Benitez. At ngayon naman ay nalink na naman ang pangalan ni Dan Fernandez kay Ivana Alawi sa pamamagitan ng closet, salamin at bahay ay pareho. So huwag mong sabihin na ang architect ni Dan Fernandez at architect ni Ivana ay isa. Parehas daw ng walk-in closet sila Ivana at Dan Fernandez. Ah, baka naman kasi, mga kababayan, ay yung designer ni Ivana at ni Dan Fernandez ay iisa. Pero napaka-imposible naman na ang chandelier ni Dan Fernandez ay chandelier din ni Ivana. Parang ganun ba? Ito, tanong ko, may chandelier dito. Ito si Ivana. Chandelier. So, wag niyo pong sabihin na ang chandelier dito sa likod ni Dan Fernandez ay iisa. Ayan o, sa kabila. So, hindi ko lang alam. Baka malay nyo. Baka, sino ba architect nito? Si Conrad, asawa ni Zsa Zsa Padilla? Sir Conrad, sana pag nagpagawa ako ng malamansyon na bahay na mas malaki kay Manny Pacquiao, ha? Doon sa Beverly Hills. At sana wala akong kaibigan na anak ng business tycoon na apelyido Tantoco at atakihin doon at mapagbintangan pa ako na na-overdose sa droga. Sa Beverly Hills, gusto ko kasi bumili sa Beverly Hills ng bahay at pag nabili ko, para mawala yung mga malas na maiwan ng may-ari ng mabilhan ko ay kailangan ganito po yung style. Ganyan, ganyan yung closet. Tapos may uupo na ganyan din ang suot. Niya, kalami, kasarap. Oo, hindi na talaga ako matulog niyan na magdamag nagigitara. O, di ba? Ganyan. Sa kaupo ganyan ay putang ina. Yeah? Chismoso lagi kahilabtanon. Alam mo, Lina, kung usapang chismosa lang, Lina, tandaan mo, vlogger ako, ikaw. Ah, Lina, hindi po to chismis. Vlogger ako, content creator ko. I need a topic. Ikaw, tanungin kita, ba't nandito ka? Hindi naman kita invited sa live. Isino ka ba? Hindi nga kita kilala.
Di ba? Ah, di ba Sir Sonic, kalami, oh, kita, ay, potang ina. Wala kang makitang arikes, oh, kakintab parang dibdib lang, oh, potang ina. Oh, kalami ba, kalami gid ba? Das Diyos ko, Marimar, nako, marami naman tiyanak mamaya sa kumot nito. Oh, ubos na pa naman yung tissue ko. Oh, ito pa, oh, da, kalami. Pero pareho talaga sila closet, no? Ah, oh, poke. Ay, nako, yung poke talaga namula-pula. Oh, da, papotang ina. According dito mga kababayan, sa post ni Pebbles Talakera, ayan, showbiz muna tayo. Magagalit si Albee Benitez dito. Oh, ito po yung post ng Bilyonaryo News Channel. Basahin natin. Huli pero di kulong. Former Santa Rosa Representative Dan Fernandez may have revealed more than his OOTD in a fit check clip he's posted on his Instagram account on Wednesday. The actor and former lawmaker was seen trying on clothes inside a room that looks exactly like Ivana's closet. Do you think? What do you think? Di ba? Mga kababayan. Kalami talaga, Leslie lang malakas. Oh. Magagalit ang DDS dahil gusto nila ang Tatay Digong lang nilang pwedeng magkakadami ng jowa. Kasama naman ni Kong Dan Fernandez sa Kingdom of Yahweh. Kaya right use na siya pero pilit pa rin iniintriga. Jackpot na sana kaso nahuli pa. May anak yata sila. Ito naman si ano. Bagay naman sila, masarap ang may asawa. Di ba ang ganda ng asawa ni Kong Dan? Hindi man porket magkasama lang sila ng picture, malay mo ito ay pareho sila ng ano. Di ba? Pareho sila ng architect. Di ba? Sa bagay, itong mga sombrero na nandito, mga sombrero ni Ivana to ah. Di ba? Wala na akong ano dyan. Kasi kung pagbabasihan natin mga kababayan, yung closet, oh, yung gilid ng haligi ni Ivana, dilaw ang ano, lining. Yung sahig nila, pareho sila tiles. Pareho din sa tiles namin yung sahig ah. Yung sahig namin dito, pareho sa tiles ni Ivana oh. Pareho. Oh. Ayan pa oh. Ano may puro bilat kasi nakikita. Hanapin nga natin yung iba. Puro bilat kasi lumalabas dito eh. Ivana naman, wala na bang picture na hindi makita yung bilat? <clears throat> Alam mo namang nagsawa na ako niyan. Oo. Diyos mio Marimar. Si Digo nga, walang kasawaan. <laughs> Eto oh, mga kababayan. Eto ba yan? <clears throat> Yan oh, pareho nga talaga sila oh.
Kita nyo naman, no? Closet confession. Details in Dan Fernandez Ivana Alawi's post spark fresh romance buzz. Nako, ano ba ito? Netizen flooded the comment section with speculation, closet and the ultimate truth teller, as a social media user said. Tinanggihan pa ni Ivana, hindi nga siya magmumukhang sugar baby kay Dan Fernandez. Halos kamukha lang magkaedad. Unlike dun kay Benitez na karumal-dumal ang itsura, mas mukha pa siyang proud kaysa kay Dan. A netizen muse, wala ka nang takas dito, Ivana, ano pang irarason mo dito? Said another social media user, Fernandez has been linked to Alawi for years, although she has repeatedly denied that they are anything more than good friends. Alawi recently made headlines after being named Bacolod City Representative Albee Benitez mistress by his wife Nikki Lopez. Di ba? Wala namang problema, mga kababayan, kung magsama sila sa closet. Ano bang problema kung magsama sila? Malay mo magkaibigan sila ni Dan, tapos si Ivana, pa-picture nga muna ako dito, congressman. Oh, bakit? Ano bang problema niyan? Oh. Di ba ganun lang naman? Oo, wala man pakialam kung picture siya dyan. Malay mo nakipicture si Ivana. Ako nga, kung makapasok ako doon sa bahay ni Digong, makipicture ako doon. Tapos sabihin ko, magjowa kami ni Digong kasi pareho kami ng pinictura ng pinto. Di ba? Oh, Sir Sonny, yeah? Ano ba problema nun? Oh, kung magpicture sila. Pag ako pala doon, pupunta ako, pipicturan ko yung gate ni Digong, tapos tanggalin ko yung for sale. Sasabihin nila, ano, jowa ko si Honeylet. Aba, parang nanay ko na yun eh. Di ba? Oh, walang ganun, mga kababayan. Walang problema. Ang sa akin lang, hala, hanggat may butas, pasukan mo. Ako ganyan ako eh. Hanggat may butas, oh, wala akong inatrasan. Oh, bubuyog lang, butas lang ng bubuyog ang aking inatrasan. Subukan mong pasukan butas ng bubuyog kung hindi ka mamaga. Yeah? Ganyan ang aking motto. What is your motto in life? Oh, kahit anong butas gusto kong pasukan, wag lang butas ng bubuyog, kay iba na yun. Yeah? Ah. Ganon yun. Butas lang ng bubuyog ang aking sinusukuan. Eh, try mong ipasok yung titi mo sa butas ng bubuyog kung hindi mamaga. Si Mang Kanor nga eh, kung ano nung butas pinasukan, tignan mo. Sabi ni Mang Kanor, oh, ako nanawagan sa aking 13 girlfriend na maghanap na kay panibagong boyfriend na malaki ang credit card. Akala ko malaki ang titi. Malaki ang credit card. Kasi wala na kayong pag-asa sa akin. Ganon yan. <clears throat> Kaya nga, di ba, Erels TV, butas, kahit anong butas, hindi ko inatrasan. Wag lang yung butas ng bubuyog, kakaiba yun. Oh. Yeah.
Oh, sabi ni Ginger T, taas ng HIV cases ngayon dahil kay Digong yan. Kaya dumami yung HIV dahil kay Digong yan. Bakit? Si Digong, presidente, role model, ama ng isang bansa. Tapos ipakita mo may 13 kang jowa. What the heck? Hindi ka naman Muslim. Muslim ba si Digong? Pagkaharap Chinese, Chinese siya. Pagkaharap Muslim, Muslim siya. Aba, kakaiba ka. Ano, multilingual? Ano ba yung tawag dyan? Multi whatsoever? Ewan ko, di ko na maintindihan, mga kababayan. Oh, so yun lang ha. Mga kababayan, hindi ko na masyadong habaan. Yung aking live ngayon, lupit talaga Ma'am Ana ni Mang Kanor. <laughs> Yan si Mang Kanor sa totoo lang, ha? Kung may edad-edad pa yan, eh, talo si Vic Sotto dyan. Niwala kayo sa akin. Si Mang Kanor, kung hindi lang talaga pinutok sa labas, kung pinutok sa loob lahat, talo ang record ni Bong Revilla Sr. Sa totoo lang, mga kababayan, kung si Mang Kanor pinutok lahat sa loob, hindi winidraw, talo ang record ni Revilla Sr. sa kadamihan ng anak. Talo si Chavit kay Digong. Maniwala kayo sa akin, kung pinutok lang lahat ni Digong, talo si Chavit. Kay Chavit, ilan anak ni Chavit? 25. Yeah. Kay Bong Revilla Sr., ilan? Kung pinutok lahat sa loob, nako, maraming opirang ilong ang mangyayari. Kung pinutok ni Digong lahat sa loob, maraming ilong, yayaman yung Surgeon Center. <laughs> <laughs> Oh, totoo yan. Kung pinutok lahat ni Mang Kanor at hindi winidraw, ay, maraming clinic talaga. Hindi lang si Doc Yapi, si Vicky Belo. Marami. Sabi ko sa inyo, mga kababayan. So, yun lang ah. Huwag na nating masyadong pahabaan, mga kababayan. Mag-ingat po kayo <laughs> palagi. Eh, totoo.